Ah, babang injection ito lang sa gilid. Ito. Ang ganyan. Ha? Huli naman, <laughs> namuti-puti. Namumuti-puti, ayun oh. Namumuti-puti.
Ano?
Ha? Ata. Halo, meron na naman. Kaya laki. Ang laki yun, ano yan yun? Nyaw, nyaw.
Ano?
Asa? Oh, naana naman. Naana naman. Naana naman.
Ano man?
Ha? Ayun! Meron nga. Ayun oh. Ayun oh. Namumula-mula.
Tara.
Ha? Ano? Yun na naman. Nagkasunod-sunod sila. Nagsunod-sunod sila. Tapos, bonus niya sa atin.
Ano ano?
Ha? Nana naman. Nana na. Uy, nana naman. Nana naman. Ha? Saan na? Ata. Sa. Ayun! Grouper! Grouper ha, grouper! Grouper na naman yun! Aroy, parang mamamatay ata nyo. Hawakan mo nyo. Pag ganito, nagkaka, uh, ganito, nagkalukot-lukot, tribal yan. Ayun pala! Ayun pala!
Hehe, kalako.
<laughs> Tara!
Ha?
Laot, laot.
Oh.
Eh mga ka-T V Mix, mga ka-brother, yung bangka natin nandun lang sa unahan. Nasa medyo laot kasi sa tabi. Malakas yung ano, malakas yung ano kagabi. Delikado yung bangka, kaya nilagay natin dito sa may pundasyon natin sa malayo, malayo sa tabi para hindi masyadong persado yung bangka. Ayun, doon pa si ano, Patrick. Bye! Tara, kuha! Ay, si Patrick na ano, ang nanglalambat ng mga danggit. Tingnan natin kung may huli. Ayun, inangat niya na. Tingnan natin. O, ayan si Kabady, tingnan natin yung huli ni Kabady. Ay, yung huli Kabady. Haman. Ayun, daming danggit. Tsaka ano, kanuping. Oh. Ito, sarap namin pang ulam na.
Wala na, libre na.
Dito na tayo sa bangka. Si Idol ninyo, doon na natin pinahintay sa tabi. Baka madali siya ng pugi dito. Dami pa naman ano. Ah, tawag ito, kuyampaw tsaka ano, bantol.
Mga idol, kung natakitang.
Ayan mga ka-T V Mix, mga ka-brother, kukunin natin kitang, ah, tanghalian tayo kasi ano, nahibasan yung bangka. Dun sa ano, laka, laki kasi nahibas ngayon. Hirap din lumabas kasi maraming bato sa ano, kanto. May palwa pa ng ano, palwa pa ng nyog. O nyo, tara. Saan ang kitang natin banda nyo?
Ah.
Punta natin.
Mga idol, kung ano tupakan na. Mga idol. Kung ano tutupakan na. Mga idol.
Alin nyo, tikas, dili, dili, dili. Buwe, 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 buwe. Bitawan mo. Ayan to. Ah. Ah. Ito na, hinila na natin yung kitang. Sana may huli tayo. Nakaraan dito tayo nag ano, ano yung nakaraan. Nakadal, ha?
Ha?
Na? May huli agad oh. Meron daw. Ata nyo. Oh, waoy. Wa man.
Na.
Haman. Tisi man eh. Lah, oo nga, hini kinakanat-kan na to. Oh, lumulugnot-lugnot.
Na.
Naa, naa. Na nyo, kato, korta nyo. Korta, korta. Ito natin dito. Ah, may huli din, huli. Hinila-hila. Ala, paliktad na itong bila. Na nyo? Na, wala. Grabe lakas maghila oh. Hmm? Grabe si idol ninyo. Wala mang huli nyo.
Na.
Nawa.
Lao.
Laom. Malalim daw.
Bakit?
Sola.
Bato.
Ayun, bato. Yung pamundo. Pamundo, pamundo. Wala mahuli nyo. Wala huli. Ha?
Ah.
Ata. Ata makuha. Ata. Uy, lah, sayang to, lukot-lukot to. Ito, mamsa to. Pag ganito, nagkaka, uh, ganito, nagkalukot-lukot, tribal yan. Ayun pala, ayun pala. Lapo nyo, lapo. Yun o, lapo. Uy, lapo, laki. Eh, buksan natin yung karyum. Huwag mo na yan, ganyan mo lang, ganyan lang. Ganyan lang. Laki, lapo. Buksan natin. Huwag mo na yan, nyo. Huwag mo na. Sige, angat to, sige, angat to na. Dito. Sige, kalaki lapo. Eh, kadako. Nyo, kadako ba nyo? Grabe kalaki. Grabe kalaki. Eh, tuloy.
Agak.
Ah, ito, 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 aquarium. Okay. Dako nyo.
Laki ng ano, laki ng lapo. Dito nyo. Tagalin natin. Ah.
Ito.
Okay. Grabe katako nyo. Oh, laki. Ah, unang huli. Aroy, parang mamamatay ata nyo. Hawakan mo nyo. Lagyan natin ng buya. Ah, ito buya. Para mag-stabilize. Ah. Yan na. Maganda na yung langoy niya. Hila ulit. Yun. Huli na naman. Huli naman. Walang, walang laman. Ha? Ata. Sa. Ayun. Grouper. Grouper ha. Grouper. Grouper na naman yun. Grouper. Eh, kalaking grouper. Oh, kadako. Kadako nyo. Ah, laki. Ah, laking. Laking grouper. Eh, ako magawak. Ah, laki ng grouper. Ah, pila na kuha?
Ha?
Pila na kuha?
Wah. Sapot na ah.
Ha? Napod?
Na.
Uy, meron na naman. <laughs> Maliit ang grouper. Ulpot. Ulpot, ulpot. You know, ulpot. Ulpot, ulpot, ulpot. Ulpot.
Ulpot.
Ulpot yan. Lan, lamon. Nalamon nyo. Ay, wala pala. Sa gilid pala tinamaan. Ah, lele, lele. Sa gilid pala tinamaan. Ulpot! Ah, pila kuha nyo?
Tulo.
Tulo na. Yan, tatlong huli na. Ito naman, oh. Walang, walang laman.
Ana.
Kawil, ha? Meron?
Put.
Ulpot. Ay, meron na naman. Uy, grouper, strawberry. Strawberry, yung parang lapo. You know? Strawberry. Yung parang lapo. Mm. Huli naman. Huli naman. Ulpot. Ah, katako sa ulpot nyo. Yan, ang tawag sa inyo. Pakita nyo, pakita. Ala. Ang tawag sa inyo ang ganong isda. Okay, hawakan mo nyo. Pakita natin. Yung ganitong isda. Ah, anong tawag sa inyo? Ah, ganitong isda. Kulay pula. Sa amin dito, uh, ulpot to. Pero yung pinaka main pangalan niya sa amin, uh, strawberry. Ah, para strawberry, strawberry kasi yung ano niya. Yung pattern. Hmm. Ang tawag sa inyo. Pa-comment na sa baba. Hmm, labo na no. Okay, pila.
Hmm.
Pila lang kuha. Pila lang kuha.
Pat.
Apat na.
Pat.
Apat na. Uy, puro na lang ano. Kawil, walang huli.
Na na.
Ha? Nana naman. Nana na. Uy, nana naman. Nana naman. Ha? Saan na? Lah, saan nyo? Uy, rupir. Rupir nyo. Uy, sampang nyo, sampang. Sampang, sampang. Uy, kita ko sampang. Ang laki ng sampang. Ang laki ng sampang. Ah. Laki ng sampang. Sampang naman. Laki ng sampang nyo, oh. Ah, sampang. Pila na kuha?
Ha?
Pila na?
Lima.
Lima na. Uy, limang piraso na. Lima na kuha, lima. Ayan mga ka-T V Mix, mga ka-brother, lima na yung huli natin.
Ana.
Asa? Oh, naana naman. <laughs> Naana naman. Naana naman. Naana naman. Uy, sampang na naman yun. Sampang na naman. Um, kulubot-kulubot. Sampang na naman yun. Sampang na naman. Ah, sampang nyo. Uy. Ah, sampang nyo. Okay. Katako nyo. Kita nyo. Ah. Pila na, pila kuha.
Five.
May huli, oh, may huli, may huli. Ginaganon-ganon yung ano, lubid. Ano? Ha? <laughs> Ay, naala nyo na. May huli na naman ito. Uy, wala. <laughs> Oh, kawil na lang.
Ano man?
Ha?
No.
Yun! Meron nga! Ayun oh! Ayun oh! Namumula-mula. Uy, strawberry na naman yun. Strawberry na naman. Strawberry na naman. Mm, mapula-pula. Uh, sarap nito, taba. Ang taba-taba niyan. Ah. Strawberry. Masarap sa sigang tsaka ano, sweet and sour. Sweet and sour. Ta. Tang. Pila na ko ha? Pila na?
Seven.
Seven na. No? one, two, three, four, five, six, seven. Pito nga. Ang dami. Pito. Huli naman. <laughs> Ha?
Tara, tara.
Ano? Yun na naman. Nagkasunod-sunod sila. Nagsunod-sunod sila. Nagsunod-sunod. You know. Sampang na naman, grouper. Ah. Baboy, baboy. Baboy, baboy. Ah. Sampang. Tali nyo.
Oh. Mmm, grouper. Pila ko ha?
Yo.
Ocho na, ocho. Ocho. Ha? Huli naman, <laughs> namuti-puti. Namumuti-puti, ayun oh. Namumuti-puti. Ay, bato man nyo. Bato. Ay, hindi. Ay, isda. Lapo. Ay, oblong. Oblong, oblong. Oblong nyo, oblong. Ah, buti buhay pa. Oblong nyo, oblong. Ito, oblong.
Tres kilos.
Oblong. Ito, tawag sa amin dito, oblong. Yung para lapo. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Yan. Oblong sa amin to. Yung ito, yung malalaking spot. Ah, dami, ah, malalaki yung ano niya pala, tuldok-tuldok.
Pareha.
Yan. Tawag sa amin dito, ano, ah, oblong. Ang sa inyo, anong tawag? Ah, napay ano sa ilong. Parasite. Hindi, pila. Pila na.
Nueve.
Nuwebe na, nuwebe. Nuwebe na yung huli.
Ano?
Ha? Ata. Halo, meron na naman. Kaya laki. Ang laki yun, ano yan yun? Pating. Ang tili. Ay, green grouper. Green grouper nyo. Green grouper. Lumalaban pa. Kanak sa green grouper. Kanak ko. Ah, kanak ko nyo. Green grouper. Ah, kanak ko nyo. Kanak ko pa nyo.
Nga nga nga.
Ah, ah, nga nga daw, nga nga, sabi ni ninyo, nga nga. Ah, laki ng green grouper, oh. Ah, grabe kalaki. Laki. Ah.
Wala na.
Ah, pila, pila. Ah. Halak ka. <laughs> Uy. Uy, bato na. Ayun, bato na. Mga ka-T V Mix, mga ka-brother. Yung hilay niya dili nyo, buya na lang yan. Ayun na yung buya natin. Ayun, no. O, pila, pila, pila. Dami nyo. Kwarta-kwartang, kwartang linaw to nyo. Ay, binihila na ni idol ninyo yung buya. Ito na. Ito na yung dulo ng buya. No? Oh, parang, oh, mm, bilis ah. Mm, bilis oh. Oh. Tulin oh, tulin. Oh, tulin oy. Look, tulin. Nyong, nyong. Yun oh. Ah, ligpit na. Tingnan natin huli nyo. Tingnan natin huli. huli. Ah, itong huli na idol ninyo. Yun oh. Nyo, kuha ito yung diksyon nyo. Idiksyon dito tutod. So. Ayan. I-injection na natin yung mga lutang. Ah, may hangin to, may hangin. Mahangin. Ah, babang injection ito lang sa gilid. Ito. Ang ganyan.
Hmm. Diba? Lubog na siya. Yung isa. Ito, tingnan yung isa. Ito, kita nyo. Tol nyo. Ayan o. Lutang siya. Tanggalan natin ng hangin para hindi mabalda. Doon pa rin yung tama. Dito, yung parang bubukol. Oh. Ayun ang hangin. Ito yung hangin niya. Dito yung tusok. Hmm. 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 Parang walang hangin na. Yun oh. Oh, ganda ng langoy niya. Oh. Oh, kabila. Ito, ito malaki. Ito malaki. Hmm. Yan, kalmado na sila. Grabe, nakakalmado nila. Sa dito. Ito. Wa, wa hangin, butog man ninyo. Butog. Yo, saan natin ipatimbang to?
Ah.
Saan natin patimbang?
Manila.
Manila! Para kwarta-kwarta! Ayan, ayan, maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Mga ka-T V Mix.
Thank you.
Maraming salamat mga ka-T V Mix.
Mga timing.
Mga ka-brother.
Mga partner.
I love you all.
I love you.
Merry Christmas!
My lucky smart.
Happy New Year!
I'll be your Did you are.
Thank you, Lord!
<laughs>
Thank you, Lord! Thank you, Ginoo!
Did you are.
Thank you, Ginoo!
Thank you, Kinoon. Maraming salamat.
Okay, very good. Ayan mga ka-T V Mix, mga ka-brother, patimbang na natin sa ano to, tabi. O di kaya sa Coron pa may magbiyahe. Ayan, kita-kita po tayo sa resibo. Ina nyo, I love you! Ina, I love you!
I love you.
Ta! Ta, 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 anak, anak, ta, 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 uta!
I love you.
<laughs> Dua ta, P U B G? Dua ta? Oh, wakulot. Ayan mga ka-T V Mix, mga ka-brother, ah, ito yung kita ni idol ninyo. Nawala na yung resibo. Bali five thousand to mahigit. Yung butal nito mga twenty yata. Nyo, tagmama ha? Ay tawa. Tapos bonus niya sa atin. Hatag mama ha?
Oh.
Tagmama ha? Oh, thank you.
Mga idol. Maraming salamat.
Maraming salamat po. Oh, ay, kwarta-kwarta na si idol ninyo. Marami ng pera sa idol ninyo. Ayan mga T V Mix, mga ka-brother, maraming salamat po sa inyong panonood. Sunod ulit na aryahan. Thank you.